Sa kalagitnaan ng 1992, isang kampanya ang pumukaw sa atensyon ng buong Pilipinas, ang Pepsi Number Fever. Isang pa-contest na nag-aalok ng milyong papremyo ay naging sentro ng bawat hapagkainan. Milyon-milyong Pilipino ang bumili ng kanilang paboritong inumin, umaasang mabubunot ang kanilang numero at maging milyonaryo. Mayo 25, 1992, ang araw na inabangan ng lahat sa telebisyon. Inihayag na ang nanalong numero para sa grand prize ay 349. Sa loob ng ilang minuto, libo-libong Pilipino ang nag-unahan upang magtungo sa mga Pepsi bottling plants, bitbit ang kanilang mga takip ng bote na may numerong 349. Libo-libo ang nagtungo sa mga planta ng Pepsi upang kunin ang kanilang premyo. Ngunit sa halip na saya, napalitan ito ng galit. Mali ang pagkakaimprenta ng numerong 349. Hindi ito kasama sa mga valid na nanalo. Napuno ng sigawan at pagkadismaya ang mga pabrika. Upang mapatahimik ang mga galit na mamamayan, nag-alok ang Pepsi ng 500 pesos bilang konsolasyon sa mga may hawak na numerong 349. Pero hindi lahat ay nasiyahan. Sa halip, nabuo ang 349 Alliance, isang grupo na tumutuligsa sa Pepsi at nagkasa ng mga protesta. Sa kasagsagan ng mga protesta, hindi napigilan ang karahasan. Pebrero 30, 1993, isang bomba ang tinapon sa isang Pepsi truck na ikinasawi ng isang guro at isang batang 5 taong gulang. Hindi ito natigil doon. Patuloy na naganap ang mga atake, at tatlong empleyado ng Pepsi sa Davao ang nasawi dahil sa pagsabog ng granada. Naglabas ng pahayag ang Pepsi na hindi sila magpapatalo sa terorismo at pananakot. Ngunit ang mga empleyado ng kumpanya, lalo na ang mga executive, ay nakatanggap ng mga death threat. Dahil sa takot, kinailangan nilang magkaroon ng mga bodyguard at baguhin ang kanilang mga oras ng trabaho. Makalipas ang maraming taon, humarap sa mahigit 22,000 na kaso ang Pepsi, kasama ang libo-libong reklamo ng panloloko at kasong kriminal. Ngunit noong 2006, napagdesisyon ang Korte Suprema ng Pilipinas na hindi responsable ang Pepsi sa pagbabayad ng mga maling imprenta ng numerong 349. Ang Pepsi Number Fever ay nagsimula bilang isang simpleng pa-contest, ngunit nagtapos sa isa sa pinakamalaking eskandalo sa kasaysayan ng bansa. Milyong-milyong Pilipino ang nadismaya at nagkaisa laban sa isang multinasyonal na kumpanya. Sa huli, ito'y naging paalala na kahit ang pinakamalaking mga kumpanya ay hindi ligtas sa kapangyarihan ng nagkakaisang mamamayan.